Ang boring naman. Walang magawa. Teka nga, makapag-check muna ng social media.
Nababagot ka? Wala kang magawa? O ito, basahin mo to nang matutunan mo laman nito. Importante yan. Kesa naman, magubos ka ng oras dyan sa social media.
Ano naman ba to, kuya? Lalo lang ako mababagot dyan eh. Alam mo naman wala akong hilig magbasa eh.
Hoy, Emerald, hindi yan basta-basta libro lang ha. Hindi mo ba alam? Diyan kami natuto nung nag-aaral pa kami.
Noon yun, kuya. Eh ngayon marami ng dictionary ngayon sa apps tsaka sa online eh. Hindi ko na kailangan ng ganyan.
Oo nga, meron na yan sa internet. Pero ang tanong, binibigyan atensyon nyo ba? Eh kapag nakahawak na kayo ng cellphone, puro lang kayo Facebook, TikTok, Instagram, Emerald. Mas mabuti pa rin yung tunay at traditional na dictionary. Mas madali mong makabisado.
Sige, ilagay mo lang yan dyan. Babasahin ko na lang mamaya.
Basahin mo yan ha. Balang araw magpapasalamat ka rin sa akin at ibinigay ko yan sa iyo. Sige, diyan ka na. Papasok na ako sa trabaho. Ingatan mo yan ha. Mahal ang bili ko dyan.
Diyan ka na nga. Dagdag trabaho ka lang.
Emerald! Ano to? Binasa ba talaga to? Teka, parang hindi naman ginagalaw eh.
Oo, kuya. Diyan lang muna yan. Matatapusin lang ako. Babasahin ko rin yan mamaya.
Hay nako, bahala ka ng bata ka. Balang araw hanapin mo din yan.
Good morning, class!
Good morning, ma'am.
Our lesson for today is about translation. Meaning, ta-translate tayo ng Filipino word to English word.
Candice, ano sa English term ang kapaki-pakinabang? Tama English term mo na word po na yan is useful. Good! Correct! Ikaw naman, Jed.
Yes po.
Ano naman ang English term sa Filipino word na alinlangan?
Ang English term po sa Filipino word na alinlangan ay doubt. D O U B T, doubt.
Tama! Ang gagaling talaga ninyo, no? Mababait na mga bata at nag-aaral ng maigi. So ngayon, ikaw naman, Emerald. Ano sa English term ang Filipino word na kahalagahan?
Paano ba to? Hindi ako nakapag-review. Dapat pala binasa ko yung dictionary binigay ni Kuya.
Uulitin ko, Emerald. Ano sa English term ang Filipino word na kahalagahan?
Ma'am, hi hindi ko po alam eh. Wala po akong idea. <laughs> Makatawa kayo ha? Eh di kayo na magaling.
Class, itigil nyo na yan, ha? Ito ang mapapayo ko sa inyo, mga bata. Lalo na sa iyo, Emerald. Ugaliing magbasa ng dictionary upang ma-improve ninyo ang inyong mga vocabularies, okay?
Opo ma'am, pasensya na po. Mag-aaral na po ako ng dictionary.
Okay, class, break time muna tayo.
Oh, andyan ka na pala. Kumusta ang klase mo maghapon?
Hindi okay, kuya eh.
Ha? Bakit hindi okay? Pinakaaway ka ba sa school?
Tama ka, kuya. Dapat pala talaga binasa at pinag-aralan ko yung dictionary na binigay mo. Kasi kanina, nagtanong yung teacher namin ng mga English term. Ako lang ang hindi nakasagot. Nakakahiya, di ba?
Emerald, hindi pa huli ang lahat. Yung dictionary mo nandyan lang. Naghihintay sa'yo. Naghihintay na basahin, damputin mo. Walang alternatibo. Sa original na pinanggagalingan ng pagkatuto.